Nauli sa pananaksak ang panhahabon kan lalaking sospek sa sarong harong sa Purok uno, Barangay Camayabsan, Placer, Masbate alas otso nin aga kan nakaaging Lunes, Agosto singko. Binisto ang mga biktima na Zinda Luzanda Pacala y Inso, setenta anyos, byuda, asin si Chona Artizuela y Umauhas, singkwenta y nuwebe anyos, may agom, parehong residente kan nasabing lugar. Sigun kay Police Major Rustom de la Torre, ang hepe kan Placer Municipal Police Station, an makapanhabon ang motibo kuta kan kagibo. Alagad naaktuhan ini kan tagharong na si Artizuela na nanlaban sa sospek. Makalihis ang pirang minuto, uminabot man ang biktimang si Pacala na napabisita sa naman kuta kay Artizuela na pinagsaksak man kan sospek sa sabawian nin buhay.
Yung na-recover namin po sa ano sa crime scene, yung halos nasira na na kitchen knife, tapos yung ginamit na parang upuan na matigas na gawa sa kahoy. Yun ang pinangpukpok din doon sa ano sa biktima.
Makalihis ang duwang aldaw na pagtatago, tulos man na nadakop ang sospek na pigbistong si Jason Manata de Igudenes, twenty-siyete anyos, soltero, parasira asin residente kan Purok dos, parehong barangay. Sigun sa hepe, nakumpirmar ninda na ini ang guminibo kan krimen, makalihis na magmatch ang fingerprints kan suspek sa fingerprints na nakua sa jalousie window kan harong kan biktima, na pwersahan na niraot kan suspek ngani makapanghabon.
Sa patuloy po na investigation namin at pakikipagtulungan sa Barangay Intelligence Network at uh, mga barangay officials, uh, natunto namin yung uh, tunay na salarin kung saan uh, talagang may mga tama din ito ng ano kuko ng biktima kasi talagang naglaban yung victim, naglaban talaga yung biktima. Kaya agad-agad na ituro ng mga witnesses yung nasabing suspect, kaya agad-agad din namin naaresto ito.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Placer Municipal Police Station ang suspect asin nahahampang sa kasong double murder na mayong inirekomendadong piyansa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.